Kinikilabutan ako mga lods. Kinikilabutan ako mga lods. Parang iba ang pakiramdam ko dito. Ano ba itong napasok ko? Ang dilim. Grabe, ano ba itong napasok ko? Sobrang dilim mga lods. Wala man lang kabahay-bahay. Anak ng Depunimas. Wala man lang katao-tao dito. So, dito to mga lods, sa may somewhere in Santa Maria, Bulacan. Hindi ko alam kung anong barangay na to mga lods. Basta nakapag-atid tayo kanina sa may Pasinaya Phase 1. Walang katao-tao, kundi mga baka. Nakaharang pa sa daan. Pero bukirin na to mga lods, oh. Tapos puro lubak pa. Grabe. Kinikilabutan ako mga lods. Parang iba ang pakiramdam ko dito. Tapos, ang daming puno. Ay, nako. Grabe ba?
Ilog na to, mga lods. Ayun. Lakas. Nakarating din tayo sa mailaw na parte ng kalsada. Wala na tayo kakaba-kabayan, mga lods. Matapang na ulit tayo, mga lods. <laughs> Alam yan. Ayoko nang ulitin yan. Parang may sakay ako sa likod eh. Na parang wala naman. Kahit pagtingin sa side mirror, mga lods, di ko makuhang tingnan eh. Basta diretso lang ang tingin ko, mga lods. Ay, man. O, paano, mga lods? Hanggang dito na lang muna. Bye-bye!
Huge shout out to T.O. Jason Dufail Sirvo, Jason Agustin, and David Serbito de Leon Jr.